Magandang araw po sa lahat. Si Jennie po, ang Ilonggang naligaw din sa Japan. Ngayon po, ituturo ko po kayo sa subdivision namin para naman po makita nyo yung aming tinitirhan dito. Kaya, halina po kayo! Dito po ang mga shop na malapit sa bahay namin. Paglabas ng bahay namin, mga ilang hakbang lang po, ito na po siya. Kaya maganda po dito sa subdivision namin kasi naging convenient na po para sa amin. Dati po, wala pa ito. 2 years ago, nagbukas to. Tawid na tayo <laughs> kasi walang sasakyan. Ayun, nagbukas siya. Kaya hindi na mahirap mamalengke kasi malapit na. Dati wala to. 2 years ago wala pa to. Talagang ano lang to, parang mga damo-damo lang yan. Pero ngayon, ayan na siya, maganda na. Kasi dati hindi ho pinayagan yung mga supermarket o yung mga kung ano man yung mga shop na yan kasi nga dito sa amin gusto ay tahimik daw. Pero buti naman, pinayagan, kaya naging convenient para sa amin. Ayan. Dito merong laundry. Pwede kang mag-laundry dyan. Ay, hindi lang yan. Tingnan natin. <laughs> Sana walang magalit. Kasi dito, walang tao, pero may mga paninda. Ayan o. Ayun, ito oh, may mga paninda. Kuya nani? Ay,
これ餃子。
meron silang gyoza. Ano to?
Ayan, may cheesecake. Ayan, may cheesecake.
ガト。
Big cheese. Kore nani? Gato chocolat? Ayun. At saka, kore nani? Ah, yung mga nakaslice na na prutas. Ay, sana, do suru kao?
うん。
Tig ano, 1,000 yen per tawag dito.
うん。
Balot. Ah, may laundry. Ayan. Sa gusto magpa-laundry. Dito walang tao. Ayan. Walang tao dito pero pwede kang bumili. どうする？
うん。買ってみる。
食べてみる？入ったんだからね。
うん。
どっちがいい？
あとは、
ガトガトじゃあいいよ。開けてみ。美味しいかな？
これお金入れてからだね。
あ、いいよ。取ってからでいいよ。違う違う違う違う。取ってから。取ってから払うの。
そうそうそう。
はい。Kuha muna tayo bago magbayad.
いや、
Ayan. Sure na. Ah. Try namin yung ano, gato chocolat.
7月17日まで。
Ayan.
これいくらかな。
Is it? Ay.
1000円だ。うわ。
Try namin yung ano, gato chocolat. Kaya yun. Ay. Harate.
私
Of course, you have to pay that. Ay. Iyo. Sini misite.
1000円ね。
Ay, ayun, ibabayad na yan dyan. Kasi walang tao. <laughs> Ganyan, may mga ano dito, may mga shop dito sa Japan na ganyan ano. Ah, walang tao, bibili ka lang, tapos magbabayad ka lang.
これね、パパにも食べて。
Ayan po, may bakery. Pasok tayo. Tingnan natin kung anong meron sila. Mabili para pang-almusal bukas. Yun. Ayan. Ayan. Ang laki-laki ng kanyang basket eh. Dalawa-dalawa lang pala. これは何ですか？これ。
で、ベーコンと玉ねぎとベーコンその水に入ってしょっぱい。
うん。うんうんうん。うん。いいだ。これしょっぱいだって。ああ、出来たてだわ、これ。これは明太子バターの。あ、これ美味しそう。うん、これ、あ、出来たて美味しそう。うん、はいはいはい。これか。はい。あとはなんで？これはない。何がいい？うん、みんなtinapay. Ay. Kunti lang pala tinapay nila, eh. Gusto namin ay. Dito tayo ngayon sa kapitbahay namin. Lapit sa amin. Gusto ko.
うん。うん。何する？それなんだ。チョコクリームパン？うん。これチョコマ、あれだって。
ホワイトチョコの
ホワイトチョコ and 抹茶。うん。ホワイトチョコ and 抹茶。はい。あとはそれ何？
クリームチョコは。
あー、クリームチョコか。うん。はい。あとは、うん。はい。かわいいね、このアップルパイ、マロンパイ。うん、マミは？Ngayon po, nandito na po kami sa restaurant. Kasi maglilibre ng lunch ang anak ko. Dahil day off niya. Kaya, pagkatapos maglakad-lakad, eh, ginutom. Kaya, ito kami, kakain na naman. Samahan niyo kami sa aming lunch. Ang appetizer. Sarap. Iyo. Tabite iyo. Ay, tabite mite. それ脱いだら熱い。はい、いただきますわ。
いただきます。
うん。どう？
美味しい。
何が美味しい？
小松菜。
小松菜？
うん。
Ah, macaroni salad siya. Hindi mo type. Masarap.
Masarap.
Masarap. Masarap ang macaroni salad.
Masarap. うん。
The other one, yung gulay. Masarap?
Masarap.
Masarap din. <laughs> Okay. Ay, ito na yung appetizer namin. At yung salad. Ayan. Dotosh. Masarap?
Masarap.
Alin yung masarap? Alin yung masarap? Yasai? Macaroni wa? Masarap?
Masarap.
<laughs> Puro na lang siyang masarap. And yung kanilang green salad. Masarap din yung green salad nila rito. Kain tayo. Si Tosh. Masarap. Masarap lang. Masarap lang.
Masarap.
Ano to?
Water.
In Tagalog?
Tubig.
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 Okay, water. Yan.
Ito na yung aming main dish. Wagyu sushi. Yan. Wagyu sushi, beef siya. Wagyu. At avocado. Yan. Masarap siya. Kaya ito yung binabalik-balikan namin sa restaurant na to. Kasi masarap yung food nila. At yung pinakamasarap dito yung Wagyu sushi. Yan. Tapos mayroon pa siyang miso soup. Kaya ang sarap. Ito siya ay, ang tawag nila dito ay gari. Ano siya parang ano, luya? Pickles ginger. Ne? Correct ne?
うん。
Pickles ginger siya. At yung ano din ito, avocado siya, pero may ano siya, naka ano ng wasabi. May mix siyang wasabi. Kaya medyo ano siya, medyo maanghang ng konti. Pero masarap yung combination niya ng wasabi. Diyan sa atin, pag diyan sa Pilipinas, try nyo yung wasabi at saka ano, avocado, at saka tuyo. Isasawsaw mo yung avocado sa tuyo at saka wasabi. Ang sarap nun. O kaya kung wala namang wasabi, kahit yung tuyo lang, try nyo, ang sarap na. Napakasarap na niya. Kaya, tos dozo, ay tabite, ay kakuste ni. <laughs> Ay, itadakimasu.
いただきます。
Ay, dozo. Ay, tabite kudasai. Ay. Ay. Suyo kakichaw ni. Lagyan natin ng soy sauce para masarap kasi wala tong lasa eh. And ilalagay natin yung wasabi. Dito. Yan. Tapos, yun. Isasawsaw natin siya sa toyo. Yan. <laughs> Sarap. <laughs> Ito na yung aming order. Ayan, magdi-dessert na kami.
Sa akin ay drink. Siya with vanilla ice cream. At yung kay Tosh naman ay ito rin ay choco mini.
ミニパフェ。
Mini parfait.
ミニパフェ。
Mini parfait. Ay, kain na tayo. Ay. Itadakimasu.
いただきます。
Dozo. Nandito kami sa supermarket. Yan, bumili si Tosh. Parang ayaw atang pumayag na kuhanan. Kaya yung kuhanan na lang natin kung paano siya magbayad. Hay. Iyo, kane harate. Kochi de iin janai? Hai. Ay, dito magbabayad.
お会計。
Ukaike.
ワン。
Wow, hai. Yan, ganyan ang magbayad dito. Okay. Wari. Ayan na. Sayang, hindi kasi pwedeng mag ano eh, video-video sa loob eh. Hi. Ayan, dito may <laughs> tindahan ng simento. <laughs> Baka gusto niyong bumili. <laughs> Hindi naman sa amin. <laughs> Seryoso na tayo. <laughs> Ayan. Ayan, mga bahay na rito. Ganito po dito sa subdivision namin. Maganda kasi napakatahimik. Dito sa, ayan. Tsaka yung mapapansin nyo yung mga bahay dito, mga walang gate. Kasi yun talagang patakaran dito. Tsaka wala namang pumapasok dito eh. Kahit na iwanan mong bukas yung bahay mo dito, walang papasok. Ito na tayo. Ito yung aming bahay kubo. Ayan. Ang aming bahay kubo. Ayan. Ito naman yung aming mga kapitbahay. Ayan. Yan po. Ayan, mga bahay na yan. Ayan doon. Ayan, ang aming bahay kubo. Ayan. O, ito po. Sana kahit pa paano, nagkaroon kami kayo ng idea sa tinitirhan namin. Ayan. Ito po si Jennie, ang naligaw <laughs> na Ilongga rito sa Japan. Pakisuportahan po. Sige po, kita po tayo mamaya. Salamat po.